Ito na mga kapaders ang ating pangalawang dive. Hanap tayong isda na ito, taligbago na. Huli ka dyan. Ayos ito pandaradagdag mga kapaders, pambinta na naman. Hanap pa tayong isda. Na ito, mayroon nakatago sa kulapo. Danggit or balawis mga kapaders. Season na ngayon danggitan mga kapaders, kahit saan lumangoy na bahura, maraming danggit. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Na ito, nakatago sa kulapo, malaking kanuping. Huli ka dyan. Hanap ako rin ng isda. Dito medyo makapal pa ang kulapo mga kapaders. Na ito, may nakatago. Yun, lapu-lapu or kauser mga kapaders. Ayos na ito. Hanapan ko pa ito ng kasamahan. Nasaan pa kayong kasamahan ng kauser na yun? Ating hanapin, dahan-dahan tayo lang yung mga kapaders. Na ito, naglalangoy. Ating plangitahan ng maganda. Yun. Sentido ang tama sa parting ulo. Sobrang liwanag pa ng buwan mga kapaders. Naroon pa, danggit. Ating lapitan. Huli ka dyan. Ayos na ito, danggit ulit mga kapaders. Ating hanapan pa, baka mayroon pang kasamahan dyan sa unahan. Hanap pa tayo ng isda. Pakita kayo sa akin. Na ito, may nakatago. Kanuping. Huli ka naman dyan. Medyo malulalaang ang kulapo dahil malikot, gawa ng dulnok. Na ito, makapal pa ang kulapo. Dito tayo sa bahura. Medyo malinis. Naroon. Lapu-lapu, nakasuot. Gitik. Ayos na ito. Lapu-lapu ulit mga kapaders. Kauser na naman or liglig. Hanapan ko ng kasamahan yun. Ah, ito, mataas na bahura. Naroon, malaking surahan. Sumuot. Ating gigitikin mga kapaders. Ayos ito. Nagitik natin. Kaya laang, hindi makalabas sa butas. Sikip mga kapaders. So, nakabalagbag yung kanyang buntot na itukod sa butas. Dahan-dahanin ko ng hugot para di makabunot. Yun lang, nakabalagbag. Pag dinukot, hindi ko abot ng kamay. Ito ang problema. Ating gawa ng paraan mga kapaders para makalabas lang itong surahan.
Ay ha, mali yan. Mahaabala tayo na itong linter na ito. Testing kong dukutin, baka abot. Oy, abot man pala, mababaw pala ang butas na ito. Ayun, hilahin ko mga kapaders. Ayos na ito. Hindi ko man nahawakan sa parteng buntot, parang buhay pa, nagalaw pa ang palikpik. Nabunot na yung pana ko, ating dakutin na. Uy, na ito na mga kapaders, malaking surahan. Ayos na itong pandaradagdag na naman, pambinta. Another 150. Hanap pa tayo ng isda. Dito sa unahan, atin silipin ang butas na ito. Naroon, lapu-lapu or sibungin. Huli ka dyan. Naudog mga kapaders, ayan, gitik. Kwarta na ito bukas. Salamat Lord na marami na naman. Nakapana naman kami ng sibungin. Naroon, naglalangoy. Danggit mga kapaders, atin lalapitan. Yun, lumapat din sa bahura. Huminto din. Huli ka ngayon sa akin. Huwag ka lang lumayas. Malaking danggit ito mga kapaders. Matagal akong makalapit, malakas kaya ang agos. Na ito, sungkitin ko muna. Yun. Huwag lang makabunot, siging ikot. Hanap pa tayo. Na ito, malaking bigan, nangangain. Kaya lang, tumago mga kapaders sa kulapo, hindi ko na makita, nasa nakayon. Na ito, paghika, paggalaw ulit ng kulapo, ating pasabayan pagpana. Na ito na. Yun. Nagitik natin mga kapaders. Sentido naman ang tama, ay hindi, naudog palan. Hanapan ko pa dito sa butas, atin silipin para may sumuot na isda mga kapaders. Uy, na ito, lambingan, malaki. Gitik, yun. Ito ang masarap sabawan or ihaw mga kapaders. Nakachamba ako ng malaking lambingan, ayos tong pang-ihaw bukas. Akin lulutuin. Hanap na naman tayong isda dyan sa unahan. Ayun mga kapaders, buhangin na ito, panganto na. Naroon, lapu-lapu, grouper. Gitik, sentido ang tama ulit mga kapaders. May kasama na aking sibungin na pana. At naroon pa sa unahan, may nakita akong danggit mga kapaders. Ayan, malikot ang kulapo, maduling. Na ito, buti hindi lumayas. Ay hamal, yakarang pa ang kulapo. Huli na ito mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag na naman. Makadili siya kahit kaunti. Hanap pa tayo ng isda dyan sa unahan. May nakita ako mga kapaders. Dito sa binagong may sumuot na ito, malaking bigan. Lumabas ka dyan, na ito na. Titesting ko itong gitikin. Yun. Talagang nagitik mga kapaders. Ganda ng pagkaplangkitang niya, walang kakibo-kibo. Diyan sa unahan, hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito pa. Anong isdaan ito? Danggit mga kapaders, malaki. Naharangan pa ng kulapo. Buhayin ko muna, ayan. Huli ka na dyan. Ito, sige ikot na naman mga kapaders. Ayos na ito. Sana may kasamahan pa ito at para ating mahuli uli. Hanap pa tayo ulit dyan sa parteng unahan. Tiyaga-tiyaga tayong langoy para makadilin siya. Na ito ulit mga kapaders. Nakatago na naman. Taligbago ito.
Huli ka dyan. Nakabunot pa, ay hamal yan. Naroon na mga kapaders, ating sundan na ito huminto. Di ka na makakatakas dyan. Masayangan pa ito. Hanapan ko pa. At naroon, talikbago, ating lapitan. Huli ka na naman sa akin. Nasaan kayang kasama na ito? Magandang bahura ito mga kapaders, mataas ang bato. Na ito pa, may nakasuot. Naroon, labas ang buntot. Yun, sinungkit ko mga kapaders para lumayas. Na ito na. Bali dalawa. Parehas talikbago mga kapaders. Ayos na yung pandaradagdag. At naroon pa sa butas, may nakasuot. Huli ka dyan. Tatlo na mga kapaders. Lahat talikbago. Kwarta na ito bukas. Salamat Lord. Kaunting tiyaga lang sa paglalangoy ngayon mga kapaders kahit maliwanag ang buwan. Na ito, kauser uli. Yari ka na naman, pandaradagdag. Nasaan kayang kasamahan pa na ito? Ang kagandahan dito kahit makula po, maisda na mga kapaders, mapanain na ito, talikbago. Huli ka na naman. Nasaan pa? Diyan sa unahan ating hanapin. Pakita kayo mga isda, naroon balangitan. Huli ka din sa akin. Uy, nakabunot, ulitin ko. Di ka na makakatakas. Tinama sa parteng gitna ng katawan mga kapaders. Ayan na. Hilahin ko. Uy, hamal yan. Nakatakas. Sayang. Sumuot sa butas. Ito na lang, talikbago, lumayas. Ating lapitan. Medyo mailap lang itong talikbago. Balagbag ng kaunti. Sobrang likot na ito. Palibasa madunlok mga kapaders. Palangoy-langoy. Kaunti pa. Balagbag ng kaunti. Kaunti pa. Huli ka dyan. Sayang balangitan mga kapaders. Nakatakas. Masarap sanang ulam yung bukas sa umaga. Gataan. Hanap tayo uli. Na ito sa butas, may maputi mga kapaders. Uy, malaking pugita ito. Kwartang linaw na ito. Huli ka dyan. Yun lang, hindi nagitik mga kapaders. Ito ang problema. Uy, may sima pa ang pana ako. Hindi ko mabulot barabasta kahit anong hila ko. Uy, malalim ang butas mga kapaders. Oh, hinarangan ng mga bato maliliit yung butas. Aray ko, papaanhin ko na ito. Mamaya, sisinyasan ko si Kadabs Rico, lupit sa akin. May salbata na yun, mapatulong ako mga kapaders. Ayan na, nagsinyas ako kay Kadabs Rico, lupit na sa akin mga kapaders, mapatulong tayo. Malaking pugita ito, sayang ito pag ito nakatanggal. Dito lang, ang gastos, bawi na, may kikitain pa. Kahit anong hila ko, hindi mabunot yung pana ko. Siguro ko yung sima nakabalagbag sa parteng mata. At kung nagitik ko ito, dala ito palabas sa butas. Lalong isinuot yung stainless ng pana ko sa butas. Ayan, kilo na mga kapaders. Malakas talaga ang pugita, kahit walang buto. Na ito na, tumita na mga kapaders. Uy, salamat! Nakatanggal ang pana ko. Delikadong hindi na tumalabas mga kapaders. Nagparatinta na sa butas. Ay hamal, sayang.
Baka maya-maya lumabas lang dito. Pagtsatsagaan ko ito sungkitin, baka lumabas na lang kung sakali mga kapaders. Talagang ayaw, sige buga ng tinta. Para magdilim ang butas, hindi makita siya. Na ito na mga kapaders, malaki talaga pala ito. Ayan na, naglabas na. Kwarta na ito. Inay, malaking pugita ito. Wala ka nang susuotan dyan. Uhulihin kita ngayon. Dambuhalang pugita ito mga kapaders. Big na ito. Estimate ko dito, mga 3 kilo ito, sigurado ko. Ayan, ating gigitikin mga kapaders. Uy, naglangoy na. Magsige, pahabol ka lang sa akin. Pag hinto mo, sa kita papanain. Sige, langoy pa. Langoy pa. Ayan na. Huli ka na sa akin. Nagitik natin mga kapaders. Ayos na ito. Salamat Lord, malaking biyaya ito ngayon. Hanap tayo ulit ng isda. Nakachamba tayo ng isang pugita. Kwarta na yun bukas, bawi na ang gastos. Na ito, lapu-lapo. Kauser nakasuot. Gitik, sentido ang tama. Nasaan pa? Na ito pa sa butas. Timbungan, isda may balbas. Ay haman ako lapo ito. Haharangan pa. Nagitik natin ulit mga kapaders. Magpakita na kayo lahat mga isda. Na ito, taligbago. Naudog natin mga kapaders. Ayan, para na sentido, nagitik. Hanapan ko uling isda. Na ito, kanuping mga kapaders, nakalabas ang ulo ay matapalan. Ay ha, malako-lako ito, naharangan pa, hindi ko makita yung isda. Napansin lugod ako. Oy, gumalaw. Buti hindi agad lumayas. Na ito mga kapaders. Yun, napalikpikan. Kanuping. Hanapan pa natin ang isda. Tiyaga-tiyaga lang. Naroon pa. Kauser ulit mga kapaders. Huli ka na naman sa akin dyan. Pag walang laot nga, ipapayos ko ulit ang sima ng pana ko. Masama na mga kapaders. Mahirap tanggalan ng isda. Pabuka-buka ng hirit. Nasa kulapuhan ang maraming isdang panain. Wala sa malinis na bahura. Na ito, taligbago. Huli ka na naman. Pandaradagdag. Hanap tayo uli dito sa butas. May uy, na ito, alatan. Pang-ulam ng aking kasamahan bukas. Yari na naman ikaw. Mataba ngayon ang alatan mga kapaders, palibasa bubuwanin pa. Dahan-dahanan ko ng langoy para makita ang mga ibang isda sa kulapuhan. Naroon, kanuping, nakasuot uli sa butas. Sentido. Kamag-kamag lang mga kapaders. Ayan, gitik. Hanap tayo sa unahan ng isda. Na ito, taligbago. Atin lapitan. Uy, mailap. Abot ng pana. Nasaan pa kayang kasamahan na ito? Wala yata. Nag-iisa lang yata ito mga kapaders. Ayos na ito. Hanapan ko ulit ng isda. Baka mayroon lang dyan sa mga kulapuhan. Na ito, taligbago mga kapaders.
Bali dalawa mga kapaders. Siguro ko ito yung kasamahan. Malayo lang distansya nila. Hanap na naman tayo. Na ito, taligbago mga kapaders. Sungkitin ko muna para bumalagbag. Huli ka dyan. Ayos to mga kapaders. Dito sa Kulapuhan, maraming taligbago. Sunod-sunod ang nakapana ako. Hanapan ko pa. Na ito, nasa butas, kauser or lapu-lapu uli. Parteng mata ang tinamaan ng pana ko, lampas sa parteng katawan. Hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito, danggit. Malapad ito mga kapaders. Ayos. Ating hanapan sa una, pa, mayroon pa isa mga kapaders, lumangoy. Malayas pa. Ating lapitan uli mga kapaders. Bali dalawa na ito mga kapaders. Nasaan pa? Mayroon pang isa mga kapaders, nakita ako. Naroon sa unahan. Nasa ibabaw ng kulapo. Kakasakaw ang pana, ating lapitan. Nasaan na kaya yun? Pumunta ay naroon. Nasa unahan, naglalangoy. Mailap ito mga kapaders, palibasa maliwanag na ang buwan. Ating ikutan sa parteng unahan para magandang panain. Ay, nakatalikod pa sa atin. Papasiguruhin ko mga kapaders para hindi masayang itong isda. Mahirap ipana ang pana pag may isda ang stainless mga kapaders. Oh, tumago na sa kulapo. Na ito, nakikita ko pa mga kapaders. Kayong dalawang danggit, huwag kayong magalaw. Bali tatlo mga kapaders. Ayos na ito, parehas ang lapad. At naroon pa sa unahan, danggit uli mga kapaders. Yun, huminto. Huli ka na naman. Kwarta na ito bukas. Nasaan kaya ang kasamahan pa na ito? Diyan sa unahan. Hanap tayo uli. Uy, na ito. Mga guntingan yan mga kapaders. Hindi yan danggit kulapo. Danggit bahure kung tawag sa amin. Yun, sige, layas kayo, layas. Sige, baka makita kayo ng kasamahan ko. Medyo maliit pa yung mga kapaders. Ito, medyo malaki na itong isang ito. Panain ko ito. Muntik pang sablayan. Akala ko siya na yun mga kapaders. Marami danggit. Hindi pala yun. Medyo maliit pa yun. Huwag na natin hulihin yun. Na ito, timbungan. Huli ka na dyan. Ayos na ito mga kapaders. Maahon na rin kami at mauwi na. Uy, na ito pa. Mayroon pang isa mga kapaders. Ayos na ito. Huli ka na dyan. Bali tatlo mga kapaders, dalawang danggit, isang timbungan. Wala yung kasamahan ko. Ay, nasa unahan pa si Kadabis Rico, namamana pa. Ating lapitan. Lapitan ko si Kadabis Rico. Yun, nakachamba tayo. Nakalasbol pa mga kapaders. Nukos. Ayos to bukas, pang kalamares o kaya sabawan para tanggal ang lamig ng dagat. Pati pagod tanggal din. Ay mga kapaders, maahon na kami. Naroon si Kadabis Rico, nag-angat na sa bahura. Masunod na rin ako. Na ito nga pala mga kapaders yung huli ko ay yung malaking lambingan sa pugita, surahan. Ayos na ito, kalahating sinayaman. Ito yung ating pangalawang dive mga kapaders. At na ito rin ang huli ni Kadabis Rico. Ayan, sobrang kalahating sinaya mga kapaders. Kwarta na yan bukas. Salamat Lord, ahon na rin kami, uwi na kami.
Na ito na mga kapaders, good morning sa inyong lahat. Ito yung aming huli sa dalawang dive ni Kadabis Rico. Karamihan ay danggit, kauser, yan, bigan, saka alatan, iba't ibang klaseng isda mga sa aming nahuli. Lubos kami nagpapasalamat sa bahura, pati na sa ating Panginoon Diyos sa mga biyaya pinagkaloob sa atin. Pipiliin na rin yan mga kapares para bukod-bukod ang timbang, bukod ang lapu-lapu, bukod ang bitilya. Ayos pa man aming dalawang dive kagabi. Mahigit isang estero po naming huli kagabi mga kapaders. Magkano raw kayang kikitain isda amin na yan sa isang estero? Malalaman yan mamaya mga kapaders.
Okay.
Lagyan mo kay Ate Jing.
Papa yan ni ano, ni Pay, mama. Kasamahan ko sa Rodarda.
Kulang. Sising ko natin para mabilis ang tarahan.
Nagba-vlog din yung anak niya.
Alam ko, mapunta kayo. Ya, oo, di naman sigupain mo yan.
Ayan. Malamig.
Na ito mga kapaders, yung malaking pugita, aangatin ng tiyoy ng aking asawa. Estimate ko kaya magsakto. Oy, kulang mga kapaders. 2.7 lang ito.
Chinelas ko pala.
Na ito na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat sa dalawang dive. 4,893 ang gastos, 541 ang natira, 4,352 divide 5 mga kapaders, pang limang bangka. Ito ang partihan bawat isa, 870. Ayos na ito. Salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin kagabi. May pabigas na naman kami. Kasama na rin pandayo pa si Tutoy, pati panggatas. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang sa susunod nating adventure gagawin. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.